So magandang araw mga lods, dito tayo sa Barangay Langogan. Ayan, so mag-iiwan tayo ng bakas dahil sa sobrang dami ng mga followers natin dito. Kung nakikita nyo sa post natin kanina, sa in-upload nating picture mga lods, ay sobrang daming nag-aabang sa atin dito sa Barangay Langogan. So ngayon mga lodi, meron tayong iwang bakas. Ito. So syempre side mirror. Then may tarpaulin tayo ng suportahan natin to mga lodi. Then meron tayong dito yung pangkamay sa mga tricycle driver natin, pwedeng gamitin to. Syempre may jersey po dito sa loob ng tarpaulin na to. Ayan mga lodi, no? Suportahan natin to mga lods. Yung angkas mga lodi. So ito mga lodi, may iwan tayong bakas dahil nga sa sobrang daming followers natin dito sa Barangay Langogan. Ngayon iwan natin to mga lods. Para sa inyo to, yung ating bakas. So sticker, pasok na natin dito sa loob. Sana hindi mabasa ng ulan. So ayun, tingin tayo sa paligid. Then bago natin ilagay ito. Ayun, sakto mga lods, merong butas yung poste ng ng ilaw na to. So merong butas. Pakita ko sa inyo mga lods. Yan. Ito yung part ng Barangay Langogan mga lodi. Yan. So kung alam niyo tong lugar na to, pwede niyo tong puntahan mga lods. Tong part na to. Ayan. Nakikita yung mismong Barangay Langogan proper mga lods. Then ito yung papuntang Roxas, Palawan. So dito ko nilagay sa mismong poste na yan sa likod. Ayan. So paunahan na lang. Pakita ko sa inyo sa likod ko nilagay. Ay ito mga lods. Yan sa parte na yan. Ito. Yan. Diyan ko nilagay sa loob. So paunahan na lang mga lods ha. Bahala na kayo dito sa ating bakas. So yun lang sa mga makakuha ng bakas na to mga lods. Comment down kung pati yung picture. Ayan. So hinihingal tayo mga lods. Ay, medyo mataas yung ano dito, yung daanan. Kaya medyo nakakahingal. Dahil sa kakahanap ko ng saan ko pwedeng itatago yung ating bakas mga lods, meron tayong hindi inaasahang naapakan. So ipakita ko sa inyo mga lodi ha. So pasintabi po sa mga kumakain na nakakanood ngayon mga lodi. Ito. So yung bakas mga lodi. Oh.
Yan yung bakas, yung isa. Ito yung naapakan natin. Naapakan ko yan mga lodi. Hagi. May tayo na tuloy yung tsinelas natin. Yan ang kakahanap natin ng mapagtaguan, ibang bakas yung naapakan natin. So yun lang mga lodi. Ang good luck and congratulations kaagad sa mga makakakuha ng bakas na to. Ayan, kita kits, Sir Roxas Palawan.